Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, good morning. Oy, pag-uusapan natin ngayon mga lalabs, mga vayots. Ay, si France Castro ba ang gagawing uh, Enrile two point zero? <laughs> Bakit ko nasabi? Di ba, uh, bakit ba nagkaroon ng martial law nung panahon ni dating Pangulong Marcos Senior? Di ba, yung pakana nila dati, kasi wala pa mang social media noon, tapos yung mga mainstream media, mga bayaran din, uh, kagaya nga kay Bongbong Marcos, uh, tiklop dati sa Pangulong, uh, yung mainstream media noon, <laughs> tiklop ang mga kipay at bayag nung panahon ni Marcos Senior <laughs> So, hindi nagbabalita ng tama. Anong nangyari? So, merong uh, pautot ang Marcos Senior at sila si, yung, si Juan Ponce Enrile, yung lolo ng mga dinosaur. Eh, <laughs> ano, kunwari na aksidente siya o inambos, di ba? Yun ang palabas. So, kaya nagdeklara uh, ng martial law ang Marcos Senior noon na presidente. So ngayon, ito ba ay si France Castro at gagawing Enrile two point zero sa panahon na naman ng administrasyon ni Marcos Junior Enrile nung Marcos Senior, France Castro ba sa Marcos Junior? Bakit? Kasi ito nagdrama si France Castro na kuno ay mayroong mga parang nakamotorbike daw na nagpapaputok sa kanyang sasakyan. So ayon dito sa balita ng News five, ay masyadong maano. Mariing kinondena ni A C T Teacher Party List President Antonio Tinio ang umano'y pagpapaputok ng baril ng isang pulis sa harap ng sasakyan ni Representative France Castro habang pauwi mula sa isang event sa Taguig City noong Miyerkules, Disyembre onse. Oh, pulis daw, sabi ni France Castro. Paano mo alam na pulis yun? Mm. At saka kung paputukan ka, eh baka <laughs> na-discover siguro ng mga pulis na yon na yung event, di natin alam, baka yung event na pinuntahan ni France Castro ay nagpulong sila ng mga kapwa niya mga makakaliwa kung anong gagawin nilang hakbang para sa mga Duterte or kay Martin Romualdez at kay Bongbong Marcos kung paano nila traidorin. <laughs> Hindi natin alam.
Kung ano, baka nakipagpulong ba si France Castro sa mga rebelde, sa mga, uh, basta hindi natin alam kung anong event ang pinuntahan. So, nagpaputok daw ang pulis. Ikalaban ka ng pulis, France Castro. Isa kang membro ng mga makakaliwa na luma, uh, kalaban, lumalaban sa gobyerno, kumukontra sa gobyerno. And yet, nasa loob ka ngayon ng gobyerno at sinasahuran ka ng mga taxpayers. At pangalawa, isa kang convicted felon criminal child abuser. Anong nirereklamo mo? Sayang nga eh. At hindi ka tinamaan. Sayang na hindi ka natuluyan. Magpasalamat pa ako sa pulis, France Castro, kung tinamaan ka at natigok. <laughs> Ay. So ayon daw dito kay Tinio, hindi dapat baliwalain ang ganitong klase ng insidente lalo pat patuloy ang pagbabanta at paninira laban kay Castro. Saan yung pagbabanta dyan? Ah, Antonio Tinio kay France Castro. Malinaw po na convicted sa Regional Trial Court ng Tagum City si France Castro at si Satur Ocampo bilang isang child abuser. Papanong pagbabanta doon na kung tutuusin nga dapat nasa loob na yan ng kulungan ang putang inang yan. Tapos ngayon sasabihin mo, <laughs> hindi pa da- dapat baliwalain. So yung ano, yung mga, anong nangyari doon sa mga I Ps na kinidnap nila ni France Castro? Yun, wala, di, ano na yun, ano yun, i- ibabasura na lang yun, i-itsapwera. Yung ginawa ng pambababoy sa mga anak ng mga nitibo doon sa Mindanao. Na basta-basta lang kukunin, akala mo pagmamay-ari nila sila yung nagpalamon doon. Pagdating doon sa mga kabataan na yon na kinidnap nila France Castro, nila ni Satur Ocampo, okay lang. Pag ang nangyari kay, kay France Castro na sana natuluyan, ay di pwedeng baliwalain. Abay, napaka-unfair ninyong mga animal kayo. Pag kayo gumawa ng kababuyan, hindi dapat magreklamo ang tao. Pero pag kayo ginawan ng hindi maganda, abay, hindi dapat palampasin, kailangan parusahan. Abo. So sabi pa dito ni Antonio Tinio, we demand answers from the Philippine National Police leadership Who were these officers? What protocols justify the discharging of a firearms in heavy traffic? Was this a legitimate police operation or a form of intimidation? Ani Tonyo. Mm. Tonyo, drama nyo lang yon. Dahil, alam naman natin, noong isang araw, nag-file ng, uh, ano ba tawag doon? Nag-file ng Code of Ethics ang mga I Ps na pamilya ng mga kabataang kinidnap nila ni France Castro. O, gusto ninyo ngayon, ilihis ang isyu doon. Pangalawa, baka, eh, drama, drama lang din ito. Hindi lang baka, talagang drama lang ito para sabihin, ah, ang Pilipinas ngayon is in danger dahil yung isang convicted felon child abuser na si France Castro ay balak pagbabarilin, pagbabangbangin ng mga pulis sumag. Ano, tawag kayo ng martial law? Hmm, tanginan nyo. Or baka ibintang na naman ninyo sa mga Duterte. Hey. The safety of progressive leaderships, uh, lead, uh, prog- progressive leaders and lawmakers in the general public must be ensured. Dagdag pa ni Tinio. Wala pang tugon ang P N P tungkol dito, sabi ng News five. Uh, drama ni Castro yan. <laughs> Pati mga pulis ngayon tinitira na ng N P A. Eh, di ba nagsabuatan ng mga yon? Sus, ginoo ko. Drama niyo. Hindi na uobra yan. Yung gagawin ninyo si France Castro ng administrasyon ngayon ni Tambaloslos. Eh, Tambaloslos mga presidente nga, hindi man si B B M na binoto natin eh. Yung B B M, tambalolo man yan. Kuyos ang bayag ng animal. Tatakbo-takbo kang presidenteng inutil kang hayop ka. O yun. Puro lang kayo pagnanakaw sa pera. Yung five hundred thirty-one billion na naman niyon. Para doon sa, ano yan, unprogram. Wow. Akap ni, ni Tambaloslos, twenty-six billion. Nakalusot, pinapati si Imee na kunwari, ah, tinanggal ko na yung akap, pero pumirma pala ang putragis. Tingnan mo, tapos yung PhilHealth. Siniro budget ninyo. Anong sabi ng putragis din na Grace Poe, naputok sa buho ni Marcos Senior di umano. Bibigyan ng leksyon ang PhilHealth.
Dinamay pa pati yung ano, yung mga miyembro. Ninakawan na nga ni Bongbong Marcos ng eighty-nine billion ang PhilHealth members. Abay, tuturuan pa ng leksyon ni Grace Poe. Ganun kabubo si Grace Poe. Diyos ko po. Well, masasabi ninyo sa drama ni France Castro? Kunwari lang yan, huwag kayo maniwala. Drama lang nila yan dahil gusto nilang uh, gagawin ang lahat para either kung hindi magtagumpay yung kanilang mga paggigipit uh, kay V P Sara, hindi matanggal si V P Sara, hindi ma-impeach, hindi makasuhan ng patong-patong na kaso, ginawa pang terorista, ginawa pang kung ano-ano, kriminal ni Bongbong Marcos. Eh, sa martial law na naman sila ngayon. Ang gamit pa, uy, Diyos ko po, yung convicted. Seryoso kayo? Gagamitin niyo si France Castro, convicted child abuser, bilang isang pain para mag-martial law. Uy, ang bububo ng gobyernong ito, patawarin. Ano nga ba naman ang asahan natin sa isang namumunong binoto nating presidente, bangag adik na ngiwi pamputa?